Naaresto ang mga magkakaibigan. Naglabas si Panda ng ipit at sinubukang buksan ang pinto. Pero napansin sila ni Johnny na pulis. Hindi mo siya maloloko. May ideya si Tommy. Gamit ang isang magnet, kinuha niya ang mga susi at nagtakbuhan ang mga magkakaibigan. Sobrang nakakatakot sa labas. Dumating si Tatay at nagalit dahil nakatulog si Johnny na pulis. Oh, sino ito? Sa kabutihang palad, naging maayos ang lahat. Ang mga magkaibigan ay nakasakay sa isang snowmobile sa mga bundok. Mukhang may iniisip si Dolly. Mag-ingat! Oops! Ang mga magkaibigan ay nabangga. Sobrang nakakatakot at malamig dito. Oh, sino yan? Takbo! Sinusubukan niyang sirain ang snowmobile. Wow! May kumikinang na pintura si Thorny. Haha! Ang mga magkaibigan ay kumikinang sa iba't ibang kulay. Tinakot nila ang estranghero. Sumilip si Panda at umupo sa upuan habang natutulog si Johnny na pulis. Kinuha ng lahat ang kanilang sasakyan at umalis. Oh no! Si Johnny na pulis ay humahabol sa mga magkaibigan. Inaayos ni Thorny ang isang kotse na malapit. Nagpasya ang mga magnanakaw na nakawin ito. Grabe ang habulan!
Mag-ingat! May isang pato sa daan. Paparating na si Johnny na pulis. Umalis ka na! Madilim na at naubusan ng gasolina ang kotse. Hindi na sila makapagtago ngayon. Ayaw ni Dolly ng gagamba. Pero ito ay isang larawan lamang. Ang paglalakad sa parke sa gabi ay nakakatakot. Oh, ano ito? Isang malaking gagamba? Iminungkahi ni Thorny na gumawa ng apoy. Mas mabuti ba talaga sa ganitong paraan? Ano yung kumikinang? Anong ingay yan? Tingnan mo, ito ay mga alitaptap. Ang ganda naman! Si Dolly at ang kanyang ina ay naglalakad sa paligid ng tindahan.
Hmm?
Humingi ng laruang multo si Dolly.
Hmm. Hmm.
At isang kabayo.
Hmm.
At isang snowman.
Hmm.
At isang kalansay para magbuot.
Hmm. Hmm.
Oh, mangkukulam yan!
Oh? Oh?
Wow! Nabuhay ang mga laruan! Pero hindi sa katagalan, ngayon laruan na lang ulit sila. Naglalaro sina Dolly at Tommy sa labas ng bahay ng mangkukulam. Binuksan ng mangkukulam ang pinto. Sino itong nagsasaya at nag-iingay? Kukunin ko ang bola sa iyo. Nasa mataas ang bola, pero hindi natatakot si Tommy.
Oh, isang multo! Ano kaya ang mangyayari kay Tommy? Napakatapang ni Tommy. Ang mga magkakaibigan ay nagmamaneho papalayo kay Johnny na pulis. Oh no! Nalaglag si Tommy. Wow! Isang kariton! Sumakay si Dolly sa kariton at pinagmaneho siya ni Tommy. Oh no! Andyan si Johnny na pulis. Mag-ingat ka! Oops! Nalaglag si Dolly. Ano kaya ito sa istante? Isang mahiwagang patpat. Haha! Napakaliit na ni Johnny na pulis! At ngayon naging tatlo na siya. Saan napunta ang mga clone ni Johnny na pulis? Oh, bilisan mga bata! Si Thorny, Dolly at ang Dragon ay nangisda gamit ang isang balsa.
Hey.
Yay! Nakahuli ng isda si Thorny. Binitawan ito ni Thorny na hedgehog, ngunit biglang nagsimulang umalog ang balsa. Oh, sa tingin ko ay mga pating yata ito. Oh no! Ano na ang mangyayari ngayon? Isang balyena ang nagligtas sa mga magkaibigan. Kay buting balyena ito. Sobrang init sa tabing dagat. Tingnan mo, may sorbetes doon. Nagbenta ng sorbetes ang tinderong si Johnny sa mga babae. Ngunit napakaliit nito.
May aparatong pampalaki si Tommy. Wow! Naging napakalaki ng sorbetes! Humingi pa si Dolly ng dagdag na sorbetes. Wow! Ang sorbetes ay naging malaki! Oh, ano ito? Si Dolly ay naging sobrang laki! Ngayon ay madali na niyang makakain ng sorbetes. Naglalaro ang mga magkaibigan sa tabing dagat. Malakas na hinagis ni Panda ang bola at lumipad ito. Saan pumunta si Tommy? Nagpasya si Johnny na pulis na imbestigahan ang kasong ito. Nakakatakot sa kuweba. Oh no! Isang multo! Takbo ng mabilis, Johnny na pulis! Haha, si Tommy! Oops! Mukhang galit si Johnny na pulis. Si Dolly at Tommy ay nanonood ng mga nakakatakot na pelikula. May kumakatok. May kumakatok ng paulit-ulit. Mukhang gustong buksan ni Dolly. Mag-ingat ka. Kakaiba. Walang tao sa pinto. Pero sino yung kumakatok? Wala nang tao ulit. O ingat mga bata! Kaya si Jimmy pala. Mag-ingat ka.
Si Dolly at Panda ay may kanya-kanyang ginagawa at biglang bumukas ang pinto ng aparador. Wala namang laman. Nakabukas ang bintana. Ano ang nasa loob? Isang multo! Binalaan ni Dolly si Panda tungkol sa multo. Pero wala na ang multo. At naisip ni Panda na niloloko siya ni Dolly. May kumakatok! Nagsimulang ilipat ng mga batang babae ang mga gamit papunta sa pinto. Oh, si Tommy lang pala ang multo! Pilyong bata! Ano iyan sa kamay ni Dolly? Sorbetes!
Hmm?
Hindi maalis ni Dolly ang balot. Ang gulo! Sino ito? Si Thorny ito. Dolly, hindi ka pwedeng magtapon ng mga balot at balot ng candy sa kalye. Panatilihin itong malinis.
Ah.
Magaling, Dolly.
Huh?
Naglalaro si Dolly ng bola. Oh, saan napunta ang bola ni Dolly? Sino ang nagtatago sa mga palumpong? Ang mangkukulam. Nagiging makulit na naman siya. Nakakita si Dolly ng berry bush. Kay sarap ng mga berry na ito.
Hmm?
Oh no! Lumaki ng husto si Dolly. At ngayon si Dolly ay naging napakaliit. Thorny, naririnig mo ba si Dolly? Hindi niya naririnig. Ano ang dapat nating gawin?
Tutulungan ng mangkukulam si Dolly na lumaki at ibalik ang kanyang bola. Oh, itong pilyong mangkukulam! Si Dolly at Tommy ay namimitas ng mansanas sa taniman. Oh, napakaraming mansanas! Hindi sila kasya sa dalawang bayong. May naisip si Tommy.
Hmm.
Si Thorny na Hedgehog ay magdadala ng mga mansanas sa kanyang mga tinik. Matulungin si Thorny. Naghanda ng hapunan si Nanay.
Hmm?
Parang ayaw kumain ng gulay ang mga bata.
Hmm. Huh? Hmm.
Galit si Nanay sa pag-uugali ng mga bata. Hindi pa handang tiisin ni Tommy ang sitwasyon. Mukhang may naisip si Tommy. Naglabas si Tommy ng mga nakatagong candy mula sa ihawan. Ang mga bata ay kumain ng napakaraming candy at ngayon ay sumasakit ang kanilang mga tiyan.
Huh? Oh. Hmm? Hmm?
Ang mga gulay ay napakasarap at malusog.
Hmm?
Si Dolly at Tommy ay naiinip na nakaupo na walang ginagawa. Ito si tatay na mangingisda. Tara, sumama tayo. Ano ito? Hindi kami makahuli ng isda. Niligtas kami ni tatay. Kailangan niyo ng isang piraso ng tinapay.
Hello.
Matulungin Yay! Well, nakahuli kami ng isda. Galing! Ang mangkukulam ay nagtatrabaho sa hardin. Ano iyon? Isang bola? At si Thorny! Natapakan niya ang mga halaman. Oh, mahal! Isang masamang bagay ang ginawa ni Thorny. Ang mangkukulam ay nagdidilig ng mga halaman. Sino iyan? Tommy? Natapakan ni Tommy ang isang halaman. Oh, mahal! Isang masamang bagay ang ginawa ni Tommy. Ayan na naman ang bola. Hindi hahayaan ng mangkukulam si Tommy na tapak-tapakan ang mga halaman. Naglagay ng bakod sina Thorny at Tommy sa paligid ng mga halaman. Ang galing! Naglalaro ng football sina Thorny at Tommy. Oh no! Ang bola ay naipit sa puno. Ano ang dapat nating gawin? May ideya si Tommy. Thorny, tumayo ka sa mga balikat ko at kunin ang bola. Oh, nahulog sila! Alam ni Thorny ang gagawin. Oh no, masyadong maikli ang hagdan. Dragon, tulungan mo kaming makuha ang bola. Yay!